Palubog na.
Oh, sige, tingin. Princess.
Sis, tingin ka sis.
Hmm.
Achut! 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 Achut naman talaga naman ang kiss ng kiss yan eh.
Ayan guys, napakaganda ng araw.
Gusto niya na kasing maglakad.
Ganda ng araw, palubog na.
Hmm.
Hindi yun.
Huwag tatayo ha. Huwag tatayo. Han, oh, tingnan mo Han. Han!
Hmm?
Huwag, huwag tatayo ha.
Okay. Smile. Hmm. <laughs> Ayan nga guys, dito sa paligid na to guys, nasa likodan ko. Diyan, napakadaming napakadaming pusa diyan na mga tinatapon kasi hindi nga naman kaya alagaan kasi nga kung nangungup kung nangungupahan ka din naman, eh siyempre bawal din yun sa mga ano kasi mabaho nga naman yung amoy ng pusa, yung tae ng pusa.
Plastic City. Bawal siguro. Bawal.
Ayun guys, pang uh, ayan sa paligid na yan guys, sa mga gilid na kalsada na yan, yung madamo na yan. Yan, napakadaming pusa talaga guys na Hanap pa daw.
Pusa dito.
Ayan guys, oh. Yan, may mga pusa dito sa gilid ko na yan. Nasa mga gilid-gilid na yan. Ayan. Kakaawa lang guys. Kakaawa lang guys kasi nga nandito lang sila sa kalsada. Pag nasagasaan na yun, may mga nakikita ko na ano, mga pusa na nasasagasaan.
Tayo dito sa may
Yan, tulad kanina, nakita namin patay na. Kasi pag tumatawid sila dito sa kalsada na to, lalo na paggabi, nasasagasaan talaga sila guys. Kaya yun, nakakaawa lang.
May ulanin guys, pauwi na kami.
Kaya babalik, babalikan namin sila dito para dala ng pagkain. Ayun guys. Ayun, marami akong alagang pusa din guys sa bahay. Pero di na kaya kasi kumpoy eleven lahat yung pusa ko sa bahay.
eleven sila eh. Pan twelve na yung aso.
Kaya guys, babalik kami dito para bigyan sila ng pagkain at tubig.
Wala, kailangan na natin makauwi. Kasi may ulanin.
Ayan. Kaya na guys, subscribe na lang guys. Pa-subscribe sa ating channel, yung Katropa Vlogs T V Official. Kaya maraming salamat guys. Yan.
Pusa oh. Kanan siya.
Hmm. Katulad nito guys, oh. Nasa likod ko yung pusa. Ayan. Ayan. Napakadaming pusa talaga dito guys, sa gilid na yan. Ng kalawakan na kakaawa lang. Sige guys, maraming salamat guys. Babalikan namin itong mga pusa dito para dala ng mga pagkain. Bibili kami ng cat food. Guys, pauwi na kami guys. Ayan. Pinasyal lang namin itong aming aso. Ayan. Tapos, pagbalik namin dun sa maraming pusa guys, sa mga pinagtapunan ng mga pusa at aso doon. Kasi meron din mga aso talaga na tinatapon kasi kanina meron ako nakitang aso. Ayun nga pala yung asawa ko sa kabilang daan. No? Ayan. Huwag ka na pumiglas.
<laughs>
<laughs>
Bakit dinala ka doon? Achoo! Achoo naman!
Oh.
Sasakit na yung ano. Ini, nabalatan ako.
Tayo na, tayo na.
Hindi na.
Huwag ka princess.
Siya. Maluwag.
Ikaw na, ikaw na.
Babe, na tama na, tama na, tama na, hyper. Lumuluwag dito sa unahan niya eh. Oh, dali na, dali na, dali na.
Oo. Oo. Oh.
Napagod.
Napauwi na kami. Ayan.
Napagod ako. Ang lakas si Princess niya.